Mga idol, siya po si Narciso Gayap. Gumagamot po siya ng mga na-dislocate na buto. Ito mga idol, oh. Si Kuya Narciso Gayap, ang galing niyang mag-ano, gumamot ng ano, ng mga dislocate na mga buto. Ayan oh, usling-usli yung ano, buto. Oh. Kaya niyang ibalikin sa dati niyang ano, kinalalagyan, oh.
Ito po mga kababayan, yung nadislocate na paa ni brother na taga Binalonan, Pangasinan, si Brother
Usling-usli, oh. May parang sugat pa siya. Siya po si Kuya Narciso Gayap.
Marvin.
Ayan po yung F B page niya, oh.
Marvin na taga Binalonan. Ito po yung nagawa po sa basketball po.
Narciso Gayap.
O, ito po ang paa niya.
Yung pasyente niya si Brother Marvin ng Urdaneta City. Mga idol, si Kuya Narciso Gayap ay nagbubukas ng seven A M to five P M, Monday to Friday, hanggang Saturday only. Na-dislocate po yung kanyang paa, oh, pagkatapos ng maling pagbaksak sa pagbabasketball. Ayan, oh. Ayan guys, kaya niyang ibalik yan, oh. Si Kuya Narciso Gayap. Yung ano niya, yung F B page niya dun sa ano niya, naka-attach dun sa ano yung mga information na gusto niyo makita guys, kung sino man gusto magpagaling dyan, oh.
Kaya na. Kambyo man sa yan.
Yung mga na-dislocate na buto, nasa F B page niya sa Narciso Gayap. Makikita dun. Taga Bang Pangasinan yun, oh. Oh, ang galing, oh. Ayun, oh, oh. Naibalik niya, oh. Ang galing, gifted to si Kuya Narciso. Bigay ng Diyos sa kanya yan, oh. Kaya niya magpagaling ng mga na-dislocate na buto. Oh. Ayos. Galing niya, oh. Nagamot niya, no. Yung ano niya guys, yung F B page niya dun sa ano, Narciso Gayap. Uh, taga Pangasinan to. Nandun nakalagay yung telephone number niya sa ano, kung saan siyang lugar matatagpuan.
Ah.
Ayan guys.
Ah.
Umiyak na din si Kuya.
Oh, ngayon brother, brother, alisin mo yung pan mo, yung sa iban. Oh, ano ngayon masasabi mo?
Thank you, brother. Thank you.
Oh, huwag kang ma huwag mo takpan yung mukha mo kasi nakalive ka. Oh, masa sabi mo na yung naramdaman mo.
Maminsan lang ang sakit, pero grabe.
Hmm, yan.
Thank you, brother. Thank you.
Oh, yan. Magpasalamat ka na. Oh.
Thank you, Lord.
Um, mga kababayan, uh, ang paa ni Brother Marvin na taga Binalonan ay nandito na po siya. Oh, ayos na siya.
Ah, thank you, brother. Thank you, thank you, thank you.
Oh. Wala na po yung pagka-dislocate. Kanina, makita nyo kanina kung paano.
Grabe, kanina.
Tinanggal.
Oh.
Kasi sa hospital, hospital brother, in-x-ray ako kanina.
Mm.
I-schedule pa yung pagbabalik, tapos kailangan pa akong mag-general anesthesia.
Yun. Yun.
Kaya minabuti nung kapatid ko na ipunta na lang kami dito tapos dito pala.
Ah, salamat Lord sa pagbibigay mo sa akin ng talentong ito.
Thank you Lord, thank you Lord.
Sa mga nagaganito, yung mga na dislocate. Papasalamat ako, Panginoong Hesus, at binigyan mo ko ng ganitong talent. Thank you, Lord. Mara, bigyan mo ako, Panginoong Hesus, ng mahabang buhay para marami pa akong matutulungan.
Ito naman mga idol sa gawing kaliwa, oh. Kaliwang braso. Oh, kaya niya ring ibalik yan mga idol. Si Kuya Narciso Gayap. Nakakabilib to si Kuya Narciso Gayap, oh. Talagang gifted sa kanya yan guys, mga idol. Ayun, oh.
Yan, ibabalik na po ni Tatay Narciso ang kanyang dislocate na kamay.
Naka, nakalaylay yung, ibig sabihin nakababa yung ano, kaliwang braso na ano, yung buto sa gawing taas.
Ayan po, oh.
O, ito mga kababayan, yung kanyang
Ayan, oh, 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 hindi maiangat, oh.
dislocate na kamay. Hmm.
Nakita nyo guys, oh.
Talagang bumagsak yung buto dito, pumunta pa sa ilalim.
Ibabalik ni Kuya Narciso Gayap yan, oh. Talagang ano, galing.
Tagilot ito yung wawan, di tama.
Ayan.
Yan, pa medyo, yan mo.
Yan guys, panoorin nyo to guys sa mga ano, sa mga may ano diyan, yung mga na-dislocate na buto.
Ayan.
Magsadya lang kayo kay Kuya Narciso Gayap kung gusto niyo gumaling mga idol. Ayan, oh.
Hmm.
Oh.
Ito, ano nga dagiti daday?
Na aksidente at motor nagmamaap.
Hmm. Hmm.
Pagmama manawulawas.
Hmm.
Bali, timambling yung motor ko.
Hmm. Nadisgrasya daw po si Kuya sa motor.
Hmm.
Kani jorap niya.
Hmm.
Ay, ugat.
Nga, wan sugat ng taon.
Awan mo.
Hmm.
Manatili lang sa panonood mga idol. Tingnan natin kung paano manggamot si Kuya Narciso Gayap.
Pwede na sakit luwa ate.
Hmm. Urat naman hindi ko
Ay, urat. Trabaho di urat.
Hmm. Hmm. Oh, ano magbigan ng urat? Ah, mga kababayan. Hmm. Mga mga kababayan, At po dyan po sa inyo dyan sa Salay, Dipaculao, Aurora. Nandito po ang ating kababayan na si Brother Nelson Diaz. Ito po, nadislocate po ang kanyang kaliwang balikat. Ito po, pagkadisgrasya po sa motor. Ito po ay bumagsak po ang kanyang kaliwang balikat. Oh, narito siya mga kababayan. Magandang umaga po. Binabati ko po mga nandyan po sa Dipaculao sa public market po. Yan po sa mga grocery po, yung mga nanonood dyan sa palengke. Sa Dipaculao.
Tablang grocery.
Oh, Tablang Grocery. Magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. Sa taga Dipaculao. Hmm. Ito po siya. Mahalong nga.
Ito na mga idol, oh. Ito yung magandang ano, parte ng video eh. Oh. Ayan, oh. Oh. Kita nyo, oh. Nakailay, nakababa yung ano, kaliwang ano, buto na braso nyo, oh, sa taas, gawin taas ayun, oh. Oh. Ganun niya ibalik, oh. Galing. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Naibalik niya na, oh. Bilis niya naibalik, no? Galing.
Ano na, wala na yung kwan.
Ay,
Ah, uh, kanina.
Oh.
Oh. Nakita mo, sister?
Hmm.
Oh.
Hmm.
Nagsangit pa ni Sister Ron. Oh. Ang laki na ng pagkakwan. Yun lang pinanghilang ganon.
Oh, yan. Ito. Naramdaman mo yung lamalag ko to.
Ayan, wala na yung malalim kanina.
Mm. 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 Wala na. Yun. Mm.
Yun, thank you Lord. Ayan.
Balik na. Mm.
Ayan po, yung nakita po nating malalim
Hmm.
Wala na po.
kanina, wala na po.
Mm. Wala na po.
Ayan, bumalik na po sa normal po yung kanyang kamay.
Naibalik na po sa normal po ang kamay ni Brother Nelson. Wala na po yung butas.
Hawakan mo, kuya.
Mm. Wala ka mo, brother.
Awan.
Tignan po ninyo kung nasan po yung kwan, malalim dyan.
Mm. Mm.
Wala na po ba?
Yan. Mm.
Awan.
Wala na.
<laughs> Mm. Wala na.
Pagtingin pa lang nga, oh. Kanina, oh, nakalaylay eh.
Mm.
Ayan, sangit pa ni Sister Ron, tani.
Mm. Ano pong masasabi mo, brother? Tumingin ka sa camera.
Paki ano po yung sumler. Ayan po.
Salamat ha.
Hmm.
Ay, ayos mo ko.
Ito po, talagang naiayos po ang kamay ni Brother Nelson.
Hoy!
Sa tagal pong kanyang uh, pinagtiyagaan, ito po siya, nakabalik na po yung kamay niya.
Ayan. Halos di po makapagsalita at makapaniwala po itong mag-asawa na naibalik na po yung kamay ni Kuya sa normal.
Oo. Hawakan mo ba? Hawakan mo ba yung siko? Siko. Yan. Yan. Gusto ito, nakataas ha.
Ayan po. Thank you, Lord.
Nakataas mo. Huwag mo pabayaan bumagsak, nakataas lang.
Ayan po.